Ayun mga boss, unang gawa natin sa taong twenty twenty-four. So, Hyundai Accent. Si sir pumunta na ito nung nakarang araw sa akin. Uh, kailan ka pumunta, boss?
Ah, nung
twenty-eight, thirty?
wait, wait, thirty yata, thirty.
thirty? So, pumunta si sir ito mga boss. Uh, ang problema nila, nagpalit na ng compressor bago. Nung nagpalit kayo ng compressor, nagpalit pa kayo ng, ulit ng E C B.
Hindi, kasi ba, yun na yung bago eh. Na, meron na, meron na eh.
Yun na yung bago.
May nakakabit na eh.
Oo. So, nung nasalpak yung compressor niyo, yung problema, hindi pa rin na-solve.
Oo. Guma, gumana siya ng mga tatlong araw, tapos biglang nung nawawala ang lamig, gano'n.
Tatlong araw. So, ito mga boss, ah, nung pagdating dito sa akin, chinik ko siya. Sabi ko kay bossing, ang problema dito, yung module, no? Wala dito sa compressor. Kasi, naka-pure E C B po ito. So, kapag naka-pure E C B mga boss, ibig sabihin dyan, walang relay yung compressor. Diretso po yan doon sa module. Ito po. Ayan, no? Aircon switch. Ayan. So, ito mga boss, pinalitan ko na ito, no? Uh, ito na yung galing kay sir na may problema, may shortage. So, ang nangyari dyan sa kanya, pag nagbukas ng aircon, automatic po tumataas yung kuryente niya. Hindi bumababa. Dapat kasi, uh, pag nagbukas kayo ng aircon, gagana ng mga twelve volts na ilang segundo, bababa ka agad, mamamatay, no? Yung ilaw. <clears throat> So, chinek nung amo ng ni Bossing, yung pinakamay-ari nito, uh, nakakaintindi sa aircon at saka sila lang din gumagawa mga boss. So, chinek nila yung kuryente, wala nga kuryente daw na umiilaw tapos namamatay. Ayan, ipakita ko sa inyo. Uh, ang pag-check kasi nito, ayan o, kung makikita nyo mga boss, meron siyang, uh, pakita ko lang ha, seven volts, hindi pa naka-aircon yan. Ngayon, pag nag-aircon tayo, papalo po ng ano yan, papalo ng thirteen yan, tapos mamamatay. Ano ko lang para makita. Yan. Aircon! Yan, no? Tapos bumaba. Okay. Patay! Yan. So, yan ang pag-check niya mga boss. Ah, uh, so, ibig sabihin, hindi natin pwedeng rektahan ng twelve volts yan kasi masisira at masisira yung E C B natin. So, masusunog po yan. Nagkaroon ng problema yung E C B o di kaya yung module. So, ang nangyari sa kanila, ganun nga ang nangyari mga boss, nagrekta. So, nadamay yung module. Ngayon, pati yung E C B niya, nadamay na rin. Papalitan ko na rin yung E C B niya. So, baklasin ko muna yung uh, E C B, tapos update ko kayo kapag ano na tayo ng problema.
Yo mga boss, so update natin dito, no? Uh, okay na siya. Uh, malamig na. So ang ginawa ko, pinalitan ko ng module. Inayos ko yung wiring connection. So napakita ko rin sa may-ari ngayon, pinalitan ko rin siya ng E C B. So ito. Bago pa to. Ilang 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 linggo na to, boss?
Ano, mga one week pa lang.
One week pa lang. Pat, kasama sa compressor, ano?
Kasama niya nung binili.
So ito mga boss, sabi kasi ni sir, baka daw hindi, baka raw hindi pwedeng palitan. So sabi ko naman, uh, dahil nasira nga yung wiring niya, yung kuryente, tumataas yung voltage, nasisira ito. Pinalitan ko pa rin, sabi ko hindi natin pwede kasi sayang naman yung ginawa natin kapag hindi tayo magpapalit dito sa loob. Ito yung sinasabi ko ng mga boss na minsan ingat tayo sa pag-check, no? Ayan. May check engine yan, sa turbo yan mga boss eh. Doon sa actuator daw sabi nung may-ari, no? So, ito yung ginawa ko, nagpalit ako ng module. Ito, switch. <clears throat> Nandito po module yan mga boss sa aircon, nandito po. So, ingat lang po tayo sa pag uh, troubleshoot, sa pag-test light doon sa E C B. Kasi katulad nung pinakita ko kanina na pag nagbukas ka ng aircon, iilaw yung test light tapos dapat mamamatay. Yun po yung tamang function nun, no? So, kapag hindi siya namamatay, halimbawa nagbukas ka ng aircon, tuloy-tuloy lang po yan. Kasi sa nakasanayan kasi nung iba na pag nagbukas ng aircon, dapat may permanent siya na power. Pagdating naman dito sa Hyundai na to, sa E C B type, magkaiba po sila mga boss. Magkaroon siya ng power tapos mamamatay yung test light mo. So kapag test bulb ang ginamit. Pero kapag digital na tester ang ginamit mo, makikita mo yung tamang reading niyan na nawawala. Itataas yung voltahe tapos <clears throat> babagsak siya, no? Yun ang tamang reading nun. Ngayon, kapag nagbukas kayo ng aircon tapos permanente ang ikot niyan at naka-E C B type kayo, papalit kayo ng ganito module. Ito po yung problema nun. Module po. So, si module ang problema, check nyo yung wiring, connection. Kaya nasira si module kasi minsan yung pag-troubleshoot natin, mali po yung connection na naigawa natin. So, yun lang, no? Nasolve natin yung problema ni sir. Ilang linggo ng problema to, boss? Ilang, ilang linggo mo ng problema to?
One week na.
One week na rin, ano?
Hmm.
<clears throat> So, pang ilan na akong gumawa?
Ah, pang-apat na yata.
<laughs> Mm-hmm.
Wala, eh, ang hatol puro ano eh.
Puro E C B lang.
A C B lang eh.
<laughs> Isipin mo mga boss, puro E C B ang hatol. Talagang E C B nga ang nakikitang problema kasi yun ang walang function. Pero kapag hindi mo titingnan talaga ma- maigi yung connection niya, hindi mo makikita kung bakit si E C B nawala, bakit si E C B nasisira. Kasi meron pinagmulan. So kaya nasira si E C B dahil tumaas po yung voltahe ng kuryente niya. So sunog talaga yon. So Dito na nga galing yung power ni E C B. Wala pa yung relay mga boss. So, yun lang. Sana nakatulong yung video na to. Hyundai Accent. Ano model?
twenty sixteen.
twenty sixteen diesel. So, yun lang. Thank you.